Tiniyak ng Philippine National Police ang paggalang sa karapatang pantao sa pagsasagawa ng checkpoint sa pagsisimula ng election period mamayang alas dose uno ng hatinggabi kaugnay ng twenty twenty-five midterm elections. Pinawi ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang pangamba na magkaroon ng mga pang-aabuso sa mga ilalatag na checkpoints. Ito'y sa pamamagitan ng mga ilalagay na C C T Vs upang mabantayan ang galaw ng mga checkpoint officers at mga motorista. Bukod pa ito sa pag-require sa mga pulis na magsuot ng body cam.
We will apply dun sa human rights po natin. Yun po yung mga in particular po natin. Human rights po. Yun po yung uh, gusto natin dito. So yun lang. Don't not, nothing to worry about. Meron po kami body cam. May mga bago kaming dumating na alternative uh, recording devices for this. And of course, may mga C C T Vs. I'll be requiring na yung mga checkpoints natin, sisigurado may mga C C T Vs na independent, na para pag na-checkpoint sila, wala kayo masabi, ito may uh, C C T V na ito, ha?
Ayon naman sa COMELEC, huwag matakot ang mga motorista sa mga checkpoints dahil ito'y para rin sa seguridad ng lahat. Siniguro rin ng poll body na irerespeto ng P N P ang desisyon ng mga motorista na tatanggi sa body search o inspeksyon sa kanilang sasakyan.
Yung mga parang natatakot or what, uh, natural lang po yan. Kasi hindi tayo minsan sanay na pero medyo may kaharap na pulis. Pero ginagaranta po namin sa inyo, walang anumang mangyayari kung wala ka namang ginagawa na masama.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.